Attorney, magkano ba dapat ang sahod ko pag pumasok ko sa holiday? Hi TikTok, this is Attorney Gonzalo for Respicio & Co. Law Firm. Sagutin natin ang kanyang tanong. Alam niyo ba may extra pay kapag nagtrabaho during a holiday? Pero depende kung regular holiday or special non-working holiday. Kapag regular holiday, ang rule ay double pay. Ibig sabihin, kung ang daily rate mo ay 1,000 pesos, dapat ang makuha mo ay 2,000 pesos kapag pumasok ka. Pero kung special non-working holiday naman, medyo iba. Kapag pumasok, dapat may plus 30% sa daily rate. So kung 1,000 pesos ang iyong daily rate, 1,300 pesos ang iyong matatanggap. At syempre, kung hindi pumasok sa regular holiday, entitled pa rin siya sa 100% daily rate. Pero sa special non-working holiday, no work, no pay ang rule. Kaya sa tanong na magkano ba dapat ang sahod ko pag pumasok sa holiday? Depende yan sa type ng holiday. Pero siguradong may